Naku tay, anong lugar ba ito? Bakit iba yung kinikilos nila?
Oo nga anak, bilisan mo na. Dapat ay hindi nila tayo maabutan. Delikado na.
Eh paano yan tay? Saan tayo ngayon? Lahat sila mga aswang dito sa bayan.
Bahala na anak. Takbo!
Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, pindutin lamang ang subscribe button bilang suporta sa atin. Salamat. Ang kwentong ito ay hango muli sa tunay na buhay ng mag-amang Rolando at Emilio, taong nineteen eighty-five. Nangyari ito sa bayan ng Isla ng Kahilom na matatagpuan sa silangang bahagi ng Visayas, malapit sa mga bayan ng Eastern Samar. Dayo ang mag-amang Rolando sa isla dahil sa hirap ng kanilang buhay ay napilitan silang maglipat lugar at iyon nga ang isla ng Kahilom. Nangupahan sila sa lugar, pero ang mas napansin ni Emilio na noon ay twenty anyos ay ang kakaibang pag-uugali ng mga taga-ron. Dahil kung tingnan sila ng mga yon ay akala mo isang masarap na pagkain. Dahil wala silang alam sa kung ano ang naghihintay sa kanila, ay tuloy-tuloy lang ang kanilang buhay. Bago pa sila makarating sa nasabing isla, ay may isang tao na nakapagsabi na sa kanilang mag-ama na wag nang tumuloy doon dahil nga hindi naman iyon puntahin ng tao at may mga sabi-sabi na delikado doon, pero natawa lang silang mag-ama. Tay, bakit parang wala naman yatang tao dito? Tingnan nyo nga oh, wala kahit isang taong nasa labas ng mga bahay nila.
Yun nga rin ang napansin ko anak eh. Bakit kaya ano?
Ayun tayo, tingnan mo oh, sa isang bahay, may nakasilip na matanda. Tara tay, lapitan natin. Nilakad nilang mag-ama at mula doon ay masama ang tingin ng isang batang lalaki sa kanila na nasa loob din ng bahay at bigla itong nagtago pa. Mawalang galang na po, Lolo. Pwede po bang magtanong? Saan po ba pwedeng may maupahan dito?
Bago kayo dito, tama. Hindi nyo alam ang lugar na pinuntahan nyo. Kaya kung ako sa inyo ay babalik na lang ako.
Ho, bakit ho, Tang? Ano ho ba ang meron dito sa lugar niyo? Magtatanong lang naman ho kami ng pwedeng matuluyan dito sa inyo.
Itinuro ng matanda ang isang mataas na tila ba paupahan nang hindi na muling nagsalita. Bigla rin itong umalis sa bintana at isinarado na lang yun bigla. Nagkatinginan pa ang mag-ama dahil sa ipinakita nito sa kanila. Sa kanila tinahak ang daanan. Naabutan nila ang lalaki na nakasuot ng itim na salamin at balot na balot ang katawan. Tay, tingnan mo, ang init na nga, ganyan pa yung suot niya. Ang weird niya, di ba?
Iyang bibig mo, Emilio anak. Baka marinig ka niya.
Nagtanong ang mga ito sa lalaki at sakto na may bakante pa nga daw. Nagulat pa nga si Emilio dahil naglabasan ang ilang mga tao doon. Na kapwa nakasuot din ng salamin sa mata. Nang makapasok sila sa loob ng inuupahan, ay halos masuka ang mag-ama dahil sa lansa ng amoy sa loob ng lugar. Mabilis na tumakbo palabas itong si Emilio dahil sa sobrang nakakasulasok na amoy. Pagharap niya ay muntik pa siyang mapasigaw dahil sa isang lalaking nakatayo sa harapan niya. Kakaiba ang ngiti nito sa kanya, kaya medyo nakaramdam ng asiwa ang binata. Kaya nang tangka ng lalapit ng lalaki kay Emilio, ay mabilis na bumalik ito sa loob ng paupahan. Tay, anong klase bang amoy yun? Sobrang lansa naman. Bakit kaya ganyan ang amoy?
Ewan ko ba. Tulungan mo na lang ako dito anak. Kumuha ka ng tubig tsaka humanap ka ng timba.
Eh ano kaya tay kung maghanap na lang tayo ng ibang matutuluyan? Ang lansa eh. Halos tumalon sa gulat ang binata nang bigla na lang may magsalita sa likuran niya. Kaya muntik nang mabuwal ito sa pinto. Walang iba kundi ang lalaking naabutan nila kanina na nagpatuloy sa kanila dito sa isang upahan.
Wala na kayong makikitang iba pang matutuluyan maliban dito. Kung aalis pa kayo ay kayo na ang bahala. Malapit na rin ang dilim. Kayo rin.
Eh bakit naman po kasi ang lansa ng amoy dito? Para kung may kung ano dito na kinatay eh. Napatingin naman ang lalaki sa binata. Kaya agad siniko ni Mang Rolando ang anak kaya napatingin din ito sa kanyang ama. Nabasa naman ni Emilio ang ibig ipakahulugan ng ama sa tingin pa lang nito. Kaya naman umalis na doon sa tabi ng lalaki. Umalis na lang basta ito kaya naiwan ang tatay ni Emilio na nakatayo doon. Binalingan niya ng tingin ang anak kaya nagkibit balikat naman ito sa kanya.
Sumapit ang dilim kaya naman nagtaka pa si Mang Rolando dahil mas marami ang mga tao sa labas kaysa kanina na maaraw at mainit pa. Hinanap niya ang kanyang anak sa kusina pero wala doon, at mula sa labas ay tinawag niya ang pangalan nito kaya doon niya narinig ang boses.
Oh, saan ka ba nanggaling anak? Tsaka sino yung kasabay mo?
Kasabay? Wala naman akong kasabay, tay. Ako lang mag-isa dahil tumingin ako ng asin sa tindahan. Wala naman kahit saan eh.
Wala. Eh sino yung nasa likod mo kanina? Mas mataas pa nga sa'yo eh.
Tumingin naman si Emilio para tiyakin kung may kasunod siya pero wala naman talaga. Maging si Mang Rolando ay naglakad malapit sa kinatatayuan nito pero tama nga ang kanyang anak na wala itong kasama. Napakamot pa ito sa kanyang ulo dahil sigurado siyang meron siyang nakita sa likod ni Emilio. Nagtaka pa si Emilio dahil walang asin sa lugar kahit saang tindahan. Yun din ang sabi ng napagtanungan niya kanina bago umuwi. Maaga silang kumain ng hapunan dahil balita nila ay maaga raw nagbubukas ang pamilihan sa kabilang bayan. At doon sila bibili ng mga sariwang isda na itinitinda sa lugar. Habang namamahinga ang mag-ama dahil iisa lang ang kwarto doon, ay isang sigaw ang kanilang narinig mula sa malapit kaya napabangon silang dalawa. Sabay tingin sa isa't isa. Bumaba naman ng papag si Emilio at balak sanang lumabas ng kwarto pero mabilis na nahila ito ng kanyang ama.
Emilio anak, huwag kang basta-basta nang lalabas. Malay mo ay mga masasamang loob yan. Silipin mo muna sa may bintana.
Sige tay, pero narinig mo ba yung narinig ko? Sumilip ang binata pero wala namang tao kaya tiningnan niya ang kanyang tatay Rolando na nakatingin din pala sa kanya. Umiling ito kaya nagkibit balikat si Emilio. Tumingin naman ito sa orasan at alas tres na rin ang madaling araw. Kaya naman nagbihis na silang dalawa. Dala ang dalawang batya saka lumabas ng paupahan. May nakita pa sila sa gilid na tila ba nakaupo doon kaya tinawag ito ng binata. Pero mabilis lang din na tumakbo papaalis. Nagtuloy naman sila sa paglabas ng bakod. Bago yon ay may anino pang nakita si Mang Rolando na mabilis nagkubli kung saan kaya naglakad na sila ng mabilis. Isang sitsit ang narinig ng mag-ama mula sa isang bahay kung saan nakausap nila ang isang matanda.
Lumipat naman sila sa kanagulat ng hagisan sila ng isang supot ng asin ng matanda. Saka sila pinaalis. Ano to? Asin, tay? Ang hiwaga ng mga tao dito, tay. Kanina, naikot ko ang mga tindahan. Wala kahit isang butil ng asin. Tapos ngayon, isang supot naman.
Itago mo na lang yan, anak. Parang iba na nga rin ang kutob ko dito.
Kutob na ano naman, tay. Huwag niyong sabihin na naniniwala kayo sa sinabi ng matanda. Hindi na nagsalita ang tatay ni Emilio nang makakita ng tricycle para sakyan ito patungo sa pamilihan. Nagkakagulo ang mga tao doon at halos mapaubos na rin ang sariwa kaya lumipat na ang mag-ama. Saka nakigulo na rin doon. Ang sabi naman ng tindera na nilapitan nila ay ngayon lang sila nakita sa lugar. Sinabi naman ni Emilio kung saan sila nakatira, kaya napahinto ito sa pagkikilo ng isda. Nagtaka pa nga ang binata dahil sa naging itsura ng babae. Ang tanong niya dito kung bakit. Ang sagot nito, ang siya nilang ikinabigla ng kanyang ama. Ang sabi ng babae ay delikado ang buhay nila sa lugar na iyon dahil pugad daw yon ng mga aswang. Kinilabutan si Emilio pero hindi rin naniwala sa huli. Ngunit si Mang Rolando ay tahimik lang na nakikinig sa ale. Ang huling saad ng tindera ay mag-iingat at magdala ng panlaban tulad ng asin at mga punyal gaya ng tabak at karet. Kaya naman ang makauwi silang mag-ama ay dumaan nga ang matanda sa bilihan ng patalim. Tig-isa silang mag-ama, saka mabuti doon ay maraming asin at bawang. Bumili rin ng isang supot ng bawang kahit pa hindi kumbinsido itong si Emilio. Pagdating nila sa lugar ay masama pa rin ang tingin ng mga tao sa kanila. Nagbibilihan naman pero kakatuwa dahil iba ang tingin ng mga ito sa kanilang mag-ama. Isang linggo na rin sila sa lugar na yon, pero wala naman silang nararamdaman na kakaiba, maliban na lang ng gabing nakalimutan nilang ipasok ang lagayan ng sariwa dahil may naiwan pang mga isang kilo siguro na isda doon. Kaya nang lumabas itong si Emilio ay parang natulos siya sa kanyang kinatatayuan dahil nakita niya ang dalawang babae na may kinakain sa loob ng lalagyanan niya ng isda. Tiyak niyang mga sariwang isda iyon.
Hoy, anong ginagawa niyo dyan? Alis! Nabigla naman si Emilio nang humarap ito na puno ng dugo ang mga bibig habang hawak pa ng isa ang isang piraso ng isda. Nasa bibig naman ng isa ang buntot na lang na halos ang natira. Susugod sana ito kay Emilio pero biglang lumabas itong si Mang Rolando at sinabuyan ito ng asin. Kaya naman sumigaw ito sa hapde. Hinila naman agad ng matanda ang anak niya para makapasok sa loob. Ah, aswang ba yun, tay? Diyos ko naman, muntik na ako dun ah.
Kailangan natin mag-ingat, Emilio anak. Mukhang tama ang sinasabi ng ilan tungkol dito sa lugar.
Tingin niyo, tay, kung ganun, delikado nga tayo dito. Pero mag-iingat pa rin muna tayo. Lumipas pa ang ilang araw. Tila ba lumiliit ang lugar para sa mag-ama. Madalas na silang makarinig ng ingay na nagmumula sa labas ng kanilang tinutuluyan. Kaya naman naisipan ni Mang Rolando na magdikdik ng bawang at haluan ng asin. Ibinilad niya iyon kasama ng asin. Kada nagtitinda sila sa lugar, ay ang tingin ng mga tao sa kanila doon ay parang masarap na pagkain. Madalas na makakita ng malalaking aso si Emilio kada gabi sa tapat ng bintana nila. Kung minsan ay mga pusa na kakaiba ang laki, baboy na itim na mapupula ang mga mata. Kaya naman natakot na silang dalawa. Isang madaling araw pa nang minsan silang nagbalak na umalis para mamili ng isda na itinitinda sa baryo. Pero apat na malalaking asong itim ang humarang sa daraanan nila. May kutob na si Mang Rolando, kaya naman kinuha niya mula sa kanyang bag ang bawang na dinurog na may kasamang asin. Nagtaka pa nga si Emilio kung para saan yon. Nang buksan naman iyon ng kanyang ama, ay doon niya nakumpirma na bawang nga pala. Umatras ang mga aso nang maamoy ang hawak ng matanda. Napangiti tuloy itong si Mang Rolando dahil tiyak niyang aswang nga ang nasa harapan nila.
Tama nga sila anak. May aswang nga dito sa lugar na ito. Pero ang ipinagtataka ko lang, bakit walang napapabalita?
Hindi ko rin alam, tay. Dapat siguro balaan natin ang iba pag nagliwanag na. Nang mawala sa paningin nila ang tatlong aso ay nakahinga ng maluwag ang mag-ama.
Bumili sila ng maraming asin at bawang saka tuluyang namili ng mga isda. Marami din ang mga bumibili sa kanilang mag-ama sa lugar. Nasanay na rin sila kung paano makitungo ang mga naroroon sa kanila, maliban na lang talaga sa kalapit nila na tinutuluyan. Tuwing gabi kasi ay maingay sa loob noon kaya pilit nilang binabaliwala. Pag-uwi nila ay halos maubos rin ang mga paninda nila. May iilan na natira para pang ulam ng mag-ama. Nagluto muli itong si Mang Rolando ng bawang at ibinabad ulit. Bandang hapon ay sinabihan nila ang iilan na may aswang na gumagala pero nagtawanan lang ang mga ito. Kaya naman medyo napahiya pa ang mag-ama. Iniwan naman sila ng mga katabing upahan na merong masamang tingin. Kaya nainis pa nga itong si Emilio. Tayo na nga nagmamalasakit, tayo pang pinagtatawanan.
Hayaan mo na sila anak. Basta tayo ay mag-ingat.
Maya-maya pa, nakarinig ng mahinang sigaw ang mag-ama. Kaya naman mabilis na sumilip ang binata sa bintana na merong maliit na siwang. Nanlaki pa ang mga mata nito nang makita ang isang babae na duguan habang hawak sa magkabila ang kamay. Tingin niya dito ay nanghihina na dahil sa sugat sa tagiliran. Napasalampak si Emilio sa lupa, kaya naman lumapit itong si Mang Rolando.
Anong nakita mo, Emilio? Bakit?
Ma- may babae tay, maraming dugo tapos ipinasok diyan sa katabi nating kwarto.
Ano? Papaanong may dugo ha?
Basta tay, nakita ko, ipinasok diyan sa kabila. Kaya pala tay.
Kaya pala ano anak?
Mga aswang sila dito tay, huwag kayong maingay. Kaya hindi sila naniniwala dahil sila mismo ang mga aswang. Kinilabutan si Mang Rolando sa sinabi ng anak niya. Kutob niya na rin noong una pa lang, kaya ang ginawa nito ay kinuha ang isang dakot ng bawang saka tuloy-tuloy na lumabas at kinatok ang katabing kwarto. Nagulat naman si Emilio sa tapang ng kanyang ama dahil mabilis nitong kinatok ang katabing pinto. Pinagbuksan naman ito kaya inilibot ni Emilio ang kanyang mga mata sa loob kahit na nasa labas lang sila. Ang sabi ng lalaki ay wala naman daw babae doon dahil puro sila lalaki at wala raw silang ingay na naririnig. Bumalik sila sa loob at marami pang bawang ang kinuha ni Mang Rolando. At doon ay muli nilang kinatok ang pinto at sa pagkakataong iyon ay hindi na nila hinintay pa na magsalita ito dahil isinaboy agad ni Rolando ang hawak na bawang kaya sumigaw ang lalaki.
Nalapnos ang balat nito. Nanlaki pa ang mata nilang mag-ama dahil kumpirmadong mga aswang nga ang mga ito. Agad naman silang tumakbo papalayo doon, dala ang karit at tabak. Agad nilang nakita ang dalawang baboy ramo na pulang-pula na ang mata. Makapal na buhok sa ulo nito. Tumutulo ang laway ng naturang baboy ramo. Kaya naman agad hinagisan ng bawang iyon ni Rolando. Habang sa likod nila ay may tatlong aso na nakatayo na. Tay, mukhang dehado tayo dito. Paano kung pook ito ng mga aswang? Wala tayong laban sa kanila.
Kaya nga dapat ay bilisan natin. Kung hindi ay magiging hapunan tayo ng mga yan.
Huminto sila dahil nasa kalsada ang baboy ramo. Dahil desperado si Emilio na mapatay ang baboy ramo at nakipagsabayan na siya dito. Isang malakas na hambalos ng tabak ang ginawa niya dito pero mabilis na umiwas ang baboy. Pero nasa likuran pala ni Emilio ang kanyang ama kaya sakto ang karit sa nguso nito. Wakwak ang labi ng baboy ramo kaya nakakita ng tiyempo ang binata. Binalikan niya ito at tinaga sa likod kaya hati ang katawan ng baboy ramo. Sumunod na sumugod ang asong itim kaya naman inilabas ni Mang Rolando ang ilang bawang na kanyang binilad. Walang humpay ang hagis niya ng mga bawang, kaya kita ang galit at nagliliyab na ang mga mata ng asong itim sa kanila. Umihip ng malakas ang hangin. Kasabay din nun ang paglusob ng isa pang baboy ramo, kaya nagtig-isa ng hinarap ang mag-ama. Matagumpay nilang natakasan ang mga ito dahil nasugatan iyon sa pagmumuka. Nagkubli naman sila sa isang malaking puno. Ilang minuto ay may sitsit silang narinig. Ang matanda na kanilang nakausap noong una, silang napadpad sa lugar. Niyaya sila nito sa bahay ng matanda, kaya hindi na sila nag-alangan pa. Binigyan sila nito ng tigi-isang inumin. Ah, Lolo, hindi pa kayo isa sa kanila. Bakit nyo kami tinutulungan?
Hindi, iho. Matagal na akong naninirahan dito. Isa rin ako sa muntik na nilang patayin. Malas lang dahil ang anak ko ang napatay nila.
Pero bakit ho naririto pa rin kayo? Alam nyo naman pala na aswang ang mga naririto na karamihan. Hindi na nasagot iyon ng matanda dahil malakas na kalabog ang narinig nila mula sa labas. Lalabasin sana iyon ni Emilio nang pigilan siya ng kanyang ama at umiling ito sa kanya. Iniwan muna sila ng matanda at pagbalik nito ay may hawak na itong metal na nilalagyan ng tanso.
Ayon sa matanda, mga uri ng asbo at mga hari mo doon ang mga aswang na yon. Tanso ang panlaban sa mga ito, kaya ikinasa ng matandang si Gaspar ang hawak nitong baril at binuksan ang bintana. Sapul sa tiyan ang isang bawira mo, kaya naman nagkagulo sa labas. Nabuwal ito at wala ng buhay. Galit ang namayani sa paligid dahil sa nagawa ng matanda. Kaya naman naglakas loob ang mag-ama para labanan ang mga ito. Sa likod nila si Mang Gaspar, nakipagsabayan na silang dalawa sa mga aswang para walang isa man na makalapit sa kanila. Kasabay nun ay ang pag-atake rin ni Mang Gaspar sa hawak niyang metal at isa-isa nitong pinuntirya ang ilang uri ng asbo. Saboy ng bawang at hawak naman ni Emilio ang asin kaya halos hindi makalapit ng maayos ang mga aswang. Wala na silang sinanto. Ang nais ng mag-ama ay matapos na ang bangungot na kinakaharap nila sa lugar na iyon. Nakatamo ng galos itong si Emilio sa braso dahil sa pag-atake ng isang asbo. Pero hindi yun naging hadlang para panghinaan ito ng lakas ng loob dahil tiyak nila na may mga tao din na naninirahan dito. Mga takot lang lumaban dahil walang may lakas loob na harapin ang mga uri ng aswang. Patuloy naman sila sa pagharap sa mga aswang na dalawang uri ang lahi. Pareho itong malakas kaya hindi nagpapatalo ang mag-ama dahil kung makakita ng butas ang mga hari mo doon at asbo, ay tiyak, talo silang lahat. Sa paglakas ng ihip ng hangin ay tila mas lalong lumalakas ang kanilang mga katunggali. Kaya naman walang ibig magpatalo sa laban. Kaya pa ba, tay? Parang hindi sila nauubos.
Mauubos din ng mga yan. Kaya tatagan mo, anak.
Mabilis naman ang naging pagkilos ng isang hari mo doon na pasugod ngayon kay Emilio. Kaya naman hindi siya nagpadala sa takot. Paglukso nito ay sinuntok niya agad ito sa tiyan. Kaya naman nagtalsikan ang laway ng hari mo doon. Maagap na nakailag ang binata dahil binalaan na sila ng matanda hinggil sa laway nito. Dinig niya ang sigaw ni Mang Rolando. Kaya pala ay nakagat ito ng isang asbo. Balak sanang sugurin ni Emilio ang isang yun ngunit hindi pa niya napapatumba ang kanyang kalaban.
Pero mas mahalaga ang buhay ng tatay ni Emilio, kaya mabilis siyang tumakbo. Hawak ang tabak at walang pag-aalinlangan na sinaksak ito. Kaya napatay ni Emilio ang isang asbo sa galit niya. Nakipaglaban muli si Emilio laban sa mga aswang. Sinikap niyang matalo ang mga ito. Kaya naman hinarap niyang isa-isa ang mga ito at, at ubos lakas na kinalaban. Sunod-sunod na pagsugod ang ginawa niya, sabay-saboy muli ng bawang na may asin sa mga ito, kaya kinuha niya ang pagkakataon para masugatan at mapatay niya ang mga ito. Ilang minuto ay umingay ulit ang putok ng baril, kaya mas nagkaroon ng pag-asa ang mag-ama. Nagtulungan sila kahit pa may sugat ang tatay niya sa braso. Nakipagsabayan sila kahit na mas malakas ang mga ito. Hanggang sa isa na lang ang natira at sa panghuli ay sinaksak ito ni Emilio sa dibdib habang lumabas itong si Mang Gaspar para ubusin ang tingga sa ulo ng huling baboy Ramona Harimodon. Nang lumalim ang gabi, ay tuluyan din nilang natalo ang mga aswang sa lugar. Salampak sa lupa ang binata, saka pinalitan ng mas malinis na tela ang sugat ng kanyang ama. Pero bago yon, ay nilinis muna iyon ng dahon. Hinintay nang magliwanag nila Emilio at Mang Rolando bago lisanin ang lugar. Nagpasalamat din ang matandang si Mang Gaspar dahil malaya na ang kanilang lugar. Salamat po, Mang Gaspar. Maraming salamat sa tinulong nyo. Mag-iingat po kayo dito.
Mauuna na kami, Mang Gaspar. Sa muling pagkikita na lang.
Sa buhay ng tao, hindi mo matitiyak ang isang lugar kung ligtas ba ito o hindi. Dahil dapat ay kilalanin mo muna ang lahat ng mga nasa paligid bago ka makitungo. Huwag magpadala sa nakikita lang ng mata. Matutong makiramdam para makaiwas sa panganib na nakaabang. Maniwala at magtiwala sa sarili dahil walang ibang pwedeng tumulong sa'yo kundi ang sarili mo lang din. Mga kabaryo at kalakbay, hanggang dito na lang ang kwento natin. Naway meron kayong napulot na aral at may natutunan kayo sa kwentong inilahad natin ngayong araw. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.